Mapagpalang araw po sa inyo lahat. Sa mga taong di po nakakalimot po mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana ay nasa mabuti kayong kalagayan at malayos sakit sa araw-araw. Sa mga taong ngayon lamang po nakapanood ng aking ginawang YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, paki-like and share at paki-follow na rin po, paki-subscribe po. Uh, tatanungin ko po napakalaking utang na loob sa inyo lahat. At sana po ay masinti po kayong nais na magtiwala sa mga binabahagi kong mga orasyon po. At ito'y subok, subok na subok na pong magagamit po sa panggamutan po. Ito'y kapangyarihan sa panggamot, pangkalatang panggamot po ito. Uh, halimbawa, kung halimbawa po may uh, appendix po kayo, halimbawa appendix na appendix po kayo, kasi uso yung appendix po, o karamdaman po dyan sa loob ng katawan po natin, ay hindi po lamang po ito panggamot sa spiritual, kundi panggamot sa physical na karamdaman po ito. Uh, magagamit po. Kung halimbawa po ang may nararamdaman ko sa loob ng tiyan nyo po na parang kumakapal at kumikirot at hindi kayo makakahakbang po sa bandang parte ng kanan po, uh, sa may um, malapit sa pusod po, ay yung tinatawag na appendix po yan. Kaya ibabahagi ko po sa inyo para may magamit po kayo. Ito ay pangkalahatan po, kahit saan nyo gamitin po mga karamdaman po ito, pwede po. Uh, pwede rin po itong isulat sa papel at itapal po sa may karamdaman po. At sigurado pong gagaling po. Basta tiwala po kayo sa sarili po na bukal sa puso po yung pag-usal po, ay makakamtan nyo po ang kagalingan po. Usalin lamang po sa isipan na hindi nakabuka ang bibig at ipo sa isang basong tubig at ipainom sa may sakit po. Uusalin at iip sa gamot upang lalong bumisa po. Maaari rin pong isulat sa papel at itapal sa bahaging may karamdaman po. Halimbawa kung may appendix po kayo, uh, ibulong niyo sa tubig at inumin po. At isulat niyo sa papel na malinis na papel na ang gamitin niyo pong pagsulat po ay yung pulang ballpen po na hindi pa nagagamit po. Ang gawin nyo po ay isulat nyo, uh, panggamit po na gagamitin yung ballpen po ay yung uh, ballpen na hindi po nagagamit. Isulat nyo sa papel at itapal sa parting may bahaging may karamdaman po. Pwede rin po itong isulat sa